Anim ang naiulat na nasawi sa Kanlaon City, Negros Occidental dahil sa pagdaloy ng volcanic sediment o lahar malapit sa Bulkang Kanlaon. Napag-alaman na hindi pa nakikita hanggang sa mga oras na ito ang iba pang residente na inanod ng tubig lahar na umabot sa iba pang bahagi ng Negros. Matatandaan na nailabas sa Abante Radyo ang babala ng lokal na PDRRMO kaugnay sa paalala ng PHIVOLCS sa idudulot ng malakas na pagulan sa Central Philippines kabilang ang lalawigan ng Negros na magpapadaloy ng mainit na mud flow mula sa bulkan na nag-alboroto simula pa noong buwan ng Hulyo ngayong taon. Saklaw ng babala ang bahagi ng Tamburong Creek sa Biak na Bato, partikular na sa Kabakungan, La Castellana, Negros Occidental. Kasalukuyang kumikilos ang lokal na pamahalaan ng naturang probinsya para sa retrieval operation sa mga hindi pa nakikitang individual.